Department of Agriculture aalamin ang napapaulat na bahagyang pagtaas sa imported na bigas sa ilang palengke. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Aalamin ng Department of Agriculture ang mga napapaulat na may bahagyang pagtaas sa presyo ng imported na bigas sa ilang palengke. Batay sa price monitoring sa Cainta Market, may ibinebentang forty-five pesos kada kilo ng imported na bigas na mas mataas sa prevailing retail price na forty-two pesos kada kilo. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, hindi po pwedeng gamitin rason ang pansamantalang import ban para itaas ang retail price ng mga imported na bigas. Anya, maraming dumating na bigas sa bansa itong mga nakalipas na buwan at may paparating pa sa August. Bukod pa rito, record high din ang harvest ng palay ngayon at sa katunayan sa datos ng Philippine Statistics Authority, two point eight million metric tons ang bigas na nasa merkado. Ang hinggil naman sa ulat na manipis na supply ng imported rice sa bansa, ayon kay De Mesa.
Ang bilis naman nun, wala pa nga yung import ban, di ba? September one. Ang daming dumating na bigas uh, nitong mga nakalipas na buwan at may parating pa hanggang August. So, hindi nila dapat gamitin na reason na dahil may import ban, tataas na agad, di ba? So, tapos ang laki pa ng harvest, record harvest tayo. So, we have lots of uh, rice in the market. In fact, yung datos ng P S A, two point eight million metric tons yung bigas na nasa merkado.
Ayon naman kay D A Assistant Secretary Genevieve de Guevara, sa mga susunod na araw, bibisita sila sa mga warehouses para alamin kung totoong manipis ang stock ng imported rice dahil sa balibalitang munang may bahagyang pagtaas sa presyo nito sa merkado. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, R M N.